Save this, ha? Please, please, please. Save this post and repost it sa inyong mga mahal sa buhay. Buti pa nga, i-demo natin. O, yan, yan, yan. So, ordinary face mask muna.
Sa, yan po kasi,
Ayan. Makinig po kayo, ha. Importante po ito, yung blue and white. Alam ko ito. Ayan, sige, papakinggan natin si Vice Mayor.
yung tama kong paggamit ng ordinaryong face mask. Di ba kung nakikita po niyo yung ordinaryong face mask, meron pong blue at saka may white po. Okay po.
Ayan.
Kapag tayo po ay tayo ang may sakit, yung white po nasa loob. Kasi yung white po, yun po yung nag-prevent o humaharang po sa bakterya. In other words, para hindi po tayo makahawa, dapat po yung white ang nasa loob, yung blue ang nasa harap. Ngayon, kung ayaw naman po nating mahawa tayo o tayo yung mahawaan, yung white po ang nasa labas.
Ah. Ibig sabihin, malusog tayo, blue ang nasa bibig.
Yung blue.
Ang nakadikit sa labi.
Pagka malusog po tayo, yung white po ang nasa labas para hindi po pumasok po.
Oh. Oo. Teka rito, total may ganyan ka. Ayan.
Ayan.
May guest tayo eh. Ito, maganda sample para hindi ma-confuse. Oh.
Kayo ba'y may sakit? Wala. Tama po yan.
Ayan, dito po kayo.
Pati ito, no?
Ayan.
Yan.
Wide mo nga, ano, Julius. Ayan, ayan ha. Itong ganitong pagsuot, blue and white yan. Ano ang dala niya, ni nanay?
Opo.
O, Doktora Hani, Vice. Anong ibig sabihin pagka white ang nakikita ng tao?
Pag white po ang nakikita natin sa labas, ibig po sabihin yan, ayaw po nating mahawa o madapuan. Kasi malusog po siya.
Malusog siya. Malusog siya.
Okay.
Oh.
Kapag binaliktad po natin, mother, lipat po natin ha, baliktarin po natin.
Ayan, ayan. Mother. Blue naman.
Yung blue naman po ang nasa labas, ibig pong sabihin, si nanay po ang may sakit.
May sakit.
Siya po yung nakakahawa.
At ayaw niyang makahawa.
Makahawa. Okay. Okay.
Di ba ha? Ito po, simple-simple po ito ha. Ito po, ulitin natin. Oh, ano ibig sabihin ng blue? Pag ang blue nakikita ng tao, may sakit siya, at siya ay may respeto sa kapwa, ayaw niyang makahawa. Oh, pagkaputi, balik na rin natin ay. Oh, ulitin natin, last demo. Oh, para maunawaan, pasensya ka na. Oh, no, kayo ang model.
Kayo po ang model.
Ito naman, pag nakita natin puti, ang gusto natin puti, ibig sabihin, malusog tayo, ayaw natin mahawaan.
Ayaw natin
Oh, yan ha.
madapuan. Okay.
Okay, maliwanag po ba? Save this ha, please, please, please. Save this post and repost it sa inyong mga mahal sa buhay. Simple instruction, simple information. Ako, kahit ako, ngayon ko lang nalaman yan.
Ako rin po eh, hindi ah.
A few days ko lang yan nalaman, kinukwento ni Ate Summer.
Doktora na ako, nakakahiya.
Nagkataon, bumisita kayo sa akin, kayo na model ngayon. O, alisin niyo yung gas mask niyo. O, hi sa mga fans. <laughs> Sumaya yung broadcast bigla. Oh, kanina seryoso, seryoso tayo eh. Oh, we're happy, ha. Oh, sige. Oh, maraming salamat.
Salamat po. Thank you.
Oh, mamaya, papapicture tayo, etneb-etneb lang. Sige.